Ito po mga ka-vlogger ang paggagawa ng simpleng-simpleng lagayan ng mga orchids na matibay. Naggawa po ako ng balat ng buko at aking hiniwa-hiwalay. Pagkatapos po nito ay aking tutuhugin para matibay, hindi sila nanlalaglag. Napakasimple pong pinakang salo sa tubig ng orchids, dahil kailangan i-maintain ng orchids na laging basa-basa ang kanyang mga ugat. Yan po mga ka-vlogger ang napakasimpleng-simpleng bahay orchids. Pagkatapos po ay inyong didiligan ng magandang tubig, mataba, at yan po ay agad ay mamumulaklak na.